Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, may handa na tayo na munggo. Yan po ay binabad na natin sa ating tubig para hindi tayo mahirapan na magpapalambot. So ayan, ito rin ay nahugasan ko na. At syempre, ilagay natin sa ating kawali para atin na siyang pakukuluan. At syempre, lagyan natin ng tubig yan. Ayan, yung katamtamang dami lang na saktong-sakto lalambot yung ating munggo. At atin na siyang isasalang. Sindihan ang apoy at takpan natin para mas mabilis kumulo at mas mabilis lumambot yung ating munggo. Habang inaantay natin guys, nalalambot yung ating munggo. Ayan, nag-ready na pala ako ng ating sangkap. So, yung ating munggo ay hahaluan natin ng manok, kaunting manok, sibuyas, bawang at Uh, luya. Ayan, dahil handang-handa na yan siya. Ito ay atin ang gigisahin para sabay-sabay maluto yung munggo at yung ating manok. Ito sa ating frying pan. Ayan, may mantika na tayo at mainit na yan. Igigisa lang natin yung ating luya. O, diba maraming luya? Yes, maraming luya. Dahil masarap ang munggo pag maraming luya. So, pag kayo ay hindi mahilig sa luya, bawasan nyo na kung gusto nyo gayahin itong ating menu. Ayan. Then, next na natin yung ating bawang at sibuyas. Ayan, pagsabay na natin yung dalawa. Gisa-gisa hanggang lalabas yung kanilang aroma. Ayan, at dahil namoy na natin yung aroma ng ating tatlong sangkap, ilagay na natin dyan yung ating manok. And of course, gisa-gisa ulit. Gisa-gisa lang hanggang lalabas yung katas ng manok.
Ayan, pagka ganito na siya, ito ay ibubuhos na natin sa ating pinapalambot na monggo. Ayan, ito yung pinapalambot nating monggo. O diba, saktong-sakto, lumambot na siya. At nagisa na natin yung ating manok. So, yung ating ginisang manok, ayan, buhos lang natin dito sa ating munggo. Ayan. Ayan, nabuhusan natin yung ating manok dyan. Lagyan natin ng uh, chicken cubes. Knorr chicken cubes. Ayan. Ito pala guys, ay, ay. Ito pala guys, ay nilagyan ko siya ng kaunting tubig. Hindi ko na pinapakita sa inyo dahil may bumili at ini-entertain muna sa ating cameraman yung ating customer. Ayan. Hirapan kasi ako guys magluto at maghawak ng cellphone. Malikot ang video. Ayan. So lagyan natin ng kaunting paminta. Pamintang pino. At kaunting patis na rin. Ayan, kaunti lang. Ayan. So pakukuluin lang natin, takpan natin para mas mabilis tayo makaluto. Ayan, silipin natin yung ating niluto. Ayan, malapot na siya. Ayan, so okay na to siya guys. Ayan, napapansin ninyo, hindi ko tinitikman. Hindi ko na tinitikman dahil malasa na siya. Ayan. Kapag mayroon kayong malunggay dyan, o alugbate, o talbos ng kamote, pwede ninyong lagyan. Ako hindi na kasi super dami na kasi, itatatlo lang naman kami kakain ito. Ayan. So ito guys, ay ilipat na natin sa ating lagayan para tayo ay makakain na.
Ang bango-bango ng ating munggo. Amoy na amoy ko yung luya. This is it for today's video. Ayan. O, ready na yung ating ulam for today. Ayan. So, gisadong munggo na may manok. O, diba? Saan kanyan? Dito lang yan sa aking kusina. Ganon. Wala na talaga akong maisip na ulamin guys na pwedeng pang vlog. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Kami po ay kakain na at syempre sabay-sabay na naman kaming kakain. So, bye-bye everyone. Kainan na po tayo.